Inventory sa sari-sari store, pag-usapan natin. Bakit mahalaga na mag-inventory ka sa sari-sari store? Meaning lang po ng inventory, itatrack mo yung mga paninda mo sa sari-sari store. Sa madaling salita, ito yung pamamaraan para makita mo yung takbo ng mga paninda mo. Okay, bakit ka nag-inventory? Unang-una, para hindi ka malugi. Ipapaliwanag ko sa inyo mamaya sa video na to. Pangalawa, mas mabilis yung serbisyo mo sa tindahan mo. Bakit? Kasi organized ang mga paninda mo. Madali mong makukuha, madali mong maibebenta sa mga customer mo. Pangatlo is magkakaroon ka ng maayos na budget. Dahil nga tinatrack mo yung mga paninda mo, ma-budget mo ng maayos kung ano yung mga fast-moving sa slow-moving na mga products. Okay, paano nga ba mag-inventory? Unang-una, listahan. Siyempre, ililista mo yung mga paninda mo. Paano mo gagawin yun? Gawa ka lang ng table katulad nito. Pangalan ng produkto, yung dami, kung ilan, kung yung presyo nila, kung magkano. At huwag mo kakalimutan yung expiration date. Hindi mo lahat kailangan ilista yung expiration date. Example, yung mga candies, hindi na yun. Ang importante, yung mga canned goods, yung mga instant noodles. Yun, mga yun, dapat mo ilista yun. Paano mag-inventory? Number 2, regular mo tong gawin. Kahit hindi araw-araw, kung busy ka masyado, pwedeng linggo-linggo or buwan-buwan. Bibilangin mo lang yung natirang stocks. May luma akong video nito actually. Ilagay ko yung link. Ito yun. Check nyo na lang yan. Sinabi ko dyan na pwede ka mag-traditional like notebooks, spread, yung mga, yan, yung notebook. Pwede kang gumamit nun, ng notebook, ayan, ilista mo siya manually. Pwede rin yung sa Excel, yung spreadsheets. Depende yan kung ano mas trip mong gamitin. Number 3 ng pag-i-inventory, alamin mo kaagad dyan yung fast-moving tsaka slow-moving na products. Since nag-i-inventory ka linggo-linggo or sabihin na natin na buwan-buwan ka nag-i-inventory, makikita mo dyan yung mga items na mabilis maubos. Yun yung kahalagahan kung ba't ka nag-i-inventory. So, syempre, yung mga fast-moving, doon ka dumami ng stocks. Tapos yung slow-moving, medyo susunod na restock mo, konti na lang. And pag nag-i-inventory ka kasi, iiwasan mo yung pagka-overstock, yung makikita mo, meron ka pa palang ganito, tapos bumili ka na kagad. So, pero pag may inventory ka, malalaman mo na kung ano yung ubos na. Kasama sa pag-i-inventory yung pagkakaroon mo ng tamang storage. For example, yung mga food products, kailangan medyo tuyo yung ano mo dyan, yung paglalagyan mo. Yung mga soft drinks naman, yung mga frozen products mo, syempre kailangan nakaref yan. Yung mga sabon, toiletries, kailangan nakahiwalay yan sa mga food products. Kasi baka humalo yung amoy nila dun sa mga food products. Okay, isa pang paraan ng pag-i-inventory is ang pag-check ng expiration dates. Usually, yung mga soft drinks may expiration date din yan, lalo yung mga naka-plastic bottle, meron niyang expiration date.
Doon pa lang sa pag-deliver sa inyo or pagbili nyo ng product na yun, check nyo kaagad kung malayo pa yung expiration date. Usually yan, 1 year eh, yung mga plastic bottles. Ganun din sa canned goods, tsaka sa mga instant noodles, check nyo kaagad yung expiration date. Siyempre, gagamitin mo yung FIFO, yung first in, first out, para maiwasan mo yung pagka-expired ng mga products. Okay, habang nag-i-inventory ka, no, suggest ko sa'yo, huwag kang mag-overstock. Bilhin mo lang yung mga produkto batay sa demand. Siguro mabenta yung mga instant noodles mo dyan sa lugar nyo. Doon siguro mag-restock ka. Pero hindi lang basta-basta restock ang gagawin mo. Kasi halimbawa yung instant noodles, maraming brand yan, marami ring flavor. So yun, since nag-i-inventory ka nga, ito yung kahalagahan nun, makikita mo kung anong brand, anong flavor, yung mabenta. Doon mo dadamihan sa susunod na restock. Ito mga effective tips naman na itong sasabihin ko sa tamang pag-i-inventory. Nasabi ko na kanina, first in, first out. Unahin yung ibenta palagi yung naunang stock para maiwasan nyo yung pagka-expire ng product. Technique dyan kapag ilalagay nyo na sa mga display area nyo, sa storage, ilagay nyo yung bagong bili nyo dun sa likod. Parang mabenta nyo, syempre, yung naunang stock dun. Pangalawang tip sa pag-i-inventory, maglaan ka ng emergency funds. Kasi minsan ganito, di ba tinatrack mo, tapos nakita mo na ang bilis mabenta nitong ganitong product. So, ang tendency niyan, bumili ka ng madaming ganun. So, kailangan meron kang pera agad para bilhin yung ganung paninda. Isa pang tip na mabibigay ko is bantayan niyo yung shrinkage. Ibig sabihin nun yung shrinkage, yung pagkasira ng mga products. Hindi mo kasi maiiwasan, may mga masisirang products talaga, may mai-expire. Itatrack mo din yun para sa susunod, maingatan mo na na hindi na siya ma-expired. For example, yung mga slow moving na products, since nag-inventory ka, makikita mo na yun, magle-less ka sa stocks na yun, sa susunod na restock mo para hindi abutin ang expiration date. Next tip ko is alamin mo yung customer preference o yung ano yung mga gusto nila talaga, specific na paninda mo na gusto nila. Itong simpleng inventory na to, pwede itong makatulong sa'yo sa pagbaba sa gastusin sa tindahan. And at the same time, mabilis ang kita mo. Bukod dito, masisiguro mong laging sapat yung products mo para sa mga customer mo. Alam ko medyo hassle to gawin sa iba kasi syempre magagawa mo pa ba yan? Maglilista ka pa ba ng isa-isa, di ba? Pero kasi mahalaga to, lalo kung nag-uumpisa ka pa lang. Kasi pag nag-uumpisa ka pa lang, kinakapa mo pa yung market eh. Kinakapa mo pa yung mga customer mo. So importante yan, talagang ililista mo talaga siya sa umpisa. Pero ako na nagsasabi, maganda talaga pag ini-inventory mo yan. Diyan ka matututo eh, ng cash flow, ng yung mga customer mo, yung brand awareness nila, kung ano mas trip nila, ganyan. Oo, nung una, pag sa una mahirap to, lalo kung alam mo yung lista ka ng lista tuwing magre-restock ka, di ba? Or tuwing bago ka mag-restock. Pero pag tagal-tagal, masasanay ka din or darating din ang araw na hindi mo na siya ilista. Kumbaga parang titingnan mo na lang kung ano yung kulang, ganyan.
Titingnan mo na lang kung ano yung mabenta. Titingnan mo yung hindi mabenta. Maraming salamat sa suporta niyong lahat. Subscribe kayo sa channel natin. Mag-comment kayo kung ano man yung hindi ko nasabi sa video na to. Suggest din kayo ng next nating content. Meron tayong Facebook page. Diyan ko nilalagay yung mga reels, yung updates. Pwede rin dyan kayong mag-follow. Sali kayo sa Facebook group ng Sari Sari Store. Yan yun, Sari Sari Store Community PH. At hanggang sa muli, kita-kits ulit.